Kakaiba itong bata na to kasi ang pinakagusto niya yung mata. Kahit anong mata daw kinakain, dinudukot niya oh. Yan niyo po. Oh, yung mata ang kinakain niya. Nasasarapan ka ba dyan? Ha? Sige nga, tikman mo nga.
Masarap po.
Dinudukot mo eh. <laughs> Yung isang mata, sige, yung isang mata.
Paano isang mata?
Mata lang ba ang kinakain mo?
Nakukuha nga raw niya yung mata ng baboy eh.
Yung mata ng baboy, kakainin mo?
Kakainin daw niya.
Ha?
Oo, gusto nga eh.
Kakainin mo rin? Kakainin niya ba?
Oo, kakainin daw niya.
Sige, sige, halika, halika, halika. Halika, kuhanin mo. Halika, halika.
Oh, yan, nakuha mo kay Tito Ronel.
Halika.
Oh, halika.
Ito ka. Tagalog muna tayo ngayon.
Hindi, kumuha ka ng kutsara.
Sige, dukutin mo ha. Kainin mo, papakita mo ha.
Yeah.
Sige ha.
Hindi, iba-vlog ka ng si Tito Ronel.
Ayan, dukutin mo lang.
Yeah, dukutin mo. Malaki yan, ganun kalaki.
Kakaiba rin tong batang to, ano. Pinaka favorite niya yung mata. Kahit anong mata yata, eh, kinakain ito eh, no?
Oo, sundutin mo, anak.
Bunso, kumuha ka nga ng isang kutsara doon, Bunso.
Mata ng isda.
Sige, sundutin mo nga. Dukutin mo.
Dukutin mo yung mata, anak.
Baka sa susunod, puso ang kakainin mo, ha? Aswang ka na nun.
Ayan, anak, dukutin mo.
Oh, ayan, yan, yan. Dudukutin niya yung mata.
Dukutin mo yung mata.
Titingnan natin kung kakainin ba talaga ang mata.
Kinakain nga raw niya eh.
Hala, sige, sige, sige.
Baka lumundag pa. Ala, yung mata.
Sige nga.
Kasi yung mata ng bangus, JJ, masarap.
Hala. Ayan nga, oh, dinudukot nga, ano. Kakaiba rin to. Pinakapaborito niya sa lahat ng karne, ang mata.
Yung mata.
Ayan na, lumabas na.
Ay, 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 sige, ipakita mo nga kung kakainin mo talaga.
Ano mo, oh.
Wow! Talaga nga naman, oh, kinakain yung mata.
Hindi bilog. Yung pa isa.
Hindi pa, hindi pa.
Sasarapan.